Ito sa tuwing nakikita ko na magkatabi.
Tayo mga sir, start na po tayo.
Pasuot na po ng
Sir, sir. Okay. Ayan.
Yeah!
Team Hook. Good, good.
Dapat may ka, may, may kasabay.
Yan. Dahil, uh, ayan. Ah. Ah, bata. Oh,
El Bolero!
El Bolero!
Girl, but I'm the one. You my little boo thing. So I don't give a fuck what you do. Let me tell you.
Ayun, yun, nam naman.
You my little boo thing.
Okay.
Look out!
Okay. Yan, ah, marami.
Ama namin sa langit, kami po ay lumalapit upang ikaw ay papurihan sa araw na ito. Kami ay iyong tinipon para sa opening ng basketball tournament dito sa Aina Homes. Dalangin namin na maging kaaya-aya ang okasyon na ito sa iyo at panatilihin mong ligtas ang lahat at gamitin ang pagkakataong ito upang mabuo ang samahan, ang pagkakaibigan sa bawat isa. Basbasan mo po kami ng iyong kapayapaan sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, ang aming tagapagligtas. Amen.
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 Sa tuwing nakikita ko na magkatabi.
I don't wanna step on a frog though. Pupunta na natin sila Potato.
Mm-mm.
Okay.
So, sisilip tayo sa phase three.
It's very dark, by the way.
Doon sa basketball court sa phase three dahil ongoing ang liga. Ayan. So, ganyan ang itsura ng Aina sa gabi. Mukha lang madilim pero madilim na. <laughs> At least maliwanag na ngayon.
What in the marijuana seed?
Dati sobrang dilim talaga.
Oh wait, hold on. This is the first time we walked through this kind of thing.
Ba't ang dilim na?
Ay, wag tayo dyan. Ay, madilim.
Maliwanag dyan kasi may street lights. Ewan ko saan nakapoint tong ilaw ko. Should be there.
If I step on a frog, it's the end of my whole career.
Wow.
Yes, it will be.
Maliwanag na nga yan eh. Oh. Mas madilim nga dun kasi ano eh.
Grabe. Horror. Walang tao nakatira.
Tignan mo, mas madilim banda ron. Oh. Akala mo horror ano.
It's
Ang hina ng street light. Dito nga may liwanag na eh, kahit papaano.
oh, say cheese.
Labo lang ng video ko.
Ne, ang ganda ng camera natin. Meron tayong flashlight. <laughs>
Oh. Maliwanag na nga nakita mo. May solar street light na. Doon tayo dumaan ng dilim. Laki ng gap ng mga ano, street light.
Ba't mas malayo ilaw mo pa sa sa
Hindi ko alam saan papunta tong ilaw ko.
Mga, sinasakal ka na ba na? Mukhang tayong mga photographer. Kasi parang camera yung ating ilaw.
Mm. At least di masyadong mainit. Mahangin. Lakad tayo sa phase three.
At ang dilim.
Liwanag na to compared before. Sobrang dilim talaga. Tapos ang liwanag pa ng buwan. Shall we go this way or that way?
I don't think we're gonna find something that way.
Dito.
Maybe. Maybe not.
Yan, maliwanag oh.
Thanks to the moon. Ang liwanag. And ang lamig ng hangin.
Yan.
Parang tayo madaling araw lumakad po.
Bakit dito walang street light? Dapat meron. Although maliwanag oh. Yan po ang itsura ng Aina Home sa gabi.
Wala pong ilaw.
Sa ngayon. Hopefully in the future, pag mas marami nang nakatira, marami na ring street lights. Pero hindi po siya sobrang dilim sa uh, real life pa. Parang medyo kasi dark dito sa video. Tsaka yung mga houses, well lit yung mga houses. May kanya-kanyang ilaw. Ako, napakataas po ng dues dito sa Aina. Sa ngayon, one thousand pesos monthly kapag townhouse. Depende sa sukat ng lupa. Ito yung bagong uh, coffee house.
Aray.
Ayan. Backyard brew ata yan. Oo.
Yes,
Ayan.
And ang bango ng amoy. Ang sarap ng hangin. And ang ganda ng langit.
Dito sa part na to, ilan pa lang nakatira. Dito tayo na.
Aso ba yan?
Ayan, tahimik po dito.
Hello, doggy.
Hi, doggy.
Ayan, dito pa lang. Dinig na yung ingay sa court.
Baka hindi mo na ano pa yung camera.
Video quality. Doon ang court. Basketball court. Dito rin dapat may isa pang ano. Ayan, ewan ko kung makikita sa camera. Pero ang daming stars.
Yes, ang daming mga bituin.
Kitang-kita mo yan sa night sky. Tahimik lang. Dito wala na masyadong ilaw. So, ano, street light. Wala pa kasing bahay.
Sino kayo naglalaro?
Ewan ko sino kalaban nila ngayon. At least hindi masyadong ano yung malipad-lipad na insekto. Mahangin. Yun. Doon tayo pupunta.
Malaysia.
Tamaan. twenty-three. Bumeke. Pati kakampi na peke. twenty-six. Mike Martinez. Wala. Sir, sir. Uy, bumangga. Number three, fade away. Wow.
Iba na.
Solar light. Kaya medyo maliwanag.
Pabalik na kami.
Sana pagtagal dumami pa, no? Dahil mahal naman yung juice dito. one thousand para sa mga duplex.
Layo ng abot ng ilaw.
Balik na tayo sa phase two. From phase three. Init na. Hmm, lumabo. Ang labo.